Ayan oh, yan ang bagay sa'yo oh.
Uy!
<laughs> Mm.
Basa!
Eh, naglalaro kayo ng...
Anong ginagawa niyo?
Tupersduck!
Oh.
Anong ginagawa mo diyan at kay bising-busy?
Ay, kakain lang, pahinga.
Ha?
Kakain.
Oh, talaga ba namang ikay?
Ay, gutom eh.
Kakain mo kanina ay.
Oh, ikaw dyan!
Kailan, kailan pa yun?
Tahimik kayong dalawa ah.
Nandito ka na naman kung ano na naman ang pinagkagagawa mo.
Ay, wala sa ayos.
Oh.
<laughs>
Ikaw, pagka dumadating ka, na, napapahama kami dito eh, pag uh, nandito ka.
Kaya nga, ano na si Kalbo?
Para sa ayaw ko na ba?
Ano na si Kalbo?
Ako na kalbo! Pa, pa, tingin ko doon oh.
Oh, ito pa, dumating pa to.
Ito, tingnan nyo.
Ito, ito, ito. Huwag nakabidyo ka.
Apat na tayo eh.
Kalbo din.
Ang dami, ang dami.
Tingnan mo.
Ang dami ng kalbo.
Pero mas gwapo si Baiso.
Ay, siyempre.
Ah, nakabidyo tayo.
Ah, uh, gwapo mo.
Ito, puro ka kanuhan na naman ha.
Hindi ka gusto na gwapo to rin, Baiso. Pero ba't, ba't may drawing ang ulo mo?
Saan?
Wala sa ayos talaga to si Panot.
Ay, hindi. Di ba kalbo? May drawing din oh. Parang ulo-ulo. Eh, no, no, no.
Ang dami, sisipain kita dyan.
Grabe ka naman dito. Hindi ka ba lang ma...
Eh, paano pag dumadating ka dito, puro pa lang panggugulo mo. Kung ano-ano na lang naiisip mong kalokohan.
Para ka namang akala mo, napaka... Tingnan ko lang kasing guhit sa ulo mo yan, ah.
Bulabog yan eh.
Kalbo, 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 may guhit, may oh, may drawing, oh.
Sa?
Siguro nung malit, siguro dati, dati.
Ito, tingnan mong drawing, oh. Oh, anong drawing yan? Ito, tingnan mong drawing. Anong drawing nito?
Daw, oh. Ah. Ching!
Walang drawing yan.
Anong drawing yan?
Ito, puro yung hari ng kalbo.
Ah.
Ito, ito, ito. Team
Hindi, puro
Ah.
leader ito eh.
maganda talaga si Baiso.
Team leader.
Hari ng mga kalbo.
Oo.
Oh, ito rin, pag, pag gano'n yung Baiso ko, pag gano'n, parang star.
Kalbutok.
Dagdag, dagdagan pa natin yan. Meron pa akong isa nakita eh.
Ah.
Oo, dagdagan pa natin yan.
May, may meron na naman bagong membro.
Oo.
Ay, ay,
Ah.
Ay, ayos yun.
ay, ay.
Ah.
May nga na, pito na pito.
<laughs>
Nadagdagan.
Hindi membro yun.
Sige.
Sabi ko sa'yo.
Isang team na, isang team.
Sa para isang team na.
Oo.
Oh,
Oh.
Oo, plus, plus five.
kumpleto na tayo.
Lima. Lima sa basketball.
Bah.
Basok, ang ganda talaga ng drawing ng ulo mo.
Ayan ka na naman, ayan ka na naman. Ang dami mong alam, ang dami mong alam.
Ayan! Siguro dati nung maliit ka, siguro.
Nasabi ko sa'yo.
Hoy!
Ano ginagawa nyo?
Malamang ka teacher mo. <laughs> Pag ganun drawing mo.
Ano ginagawa ng dalawa na yan?
Wala sa ayos talaga to.
Hindi, tinitingnan ko lang yung ulo mo.
Tutuhan. Tutuhan? Oo, wala naman yung drawing lagi.
Kasi, mas maganda kasi ulo mo sa ulo mo kalbo.
Ba't ako na lang palagi ang inaano mo?
Kalbo tayo. Siyempre, wala man tayo mag... Para tayo ulo.
Para kang... Oh.
<laughs> Para tayo ulo, gusto mo? Ano? Para tayo?
Ba't kayo pagpapalit yung ulo ko sa'yo?
Hindi para kasi...
Loko ka ba?
Kasi maganda ang ulo mo kasi maraming guhit. <laughs>
Gago.
Ano, ano? Para tayo ulo.
Ayaw ko. Pangit-pangit ang ulo mo.
Hindi naman mo sa akin, makintab na, maganda, maganda. Di ba ang ulo ko? Maganda.
Daw.
Mm, mm. Di ba?
Sus, ano ba nang kinaganda niyan?
Sa'yo, ang dami nga, ang daming drawing naman sa ulo mo.
Para kang... Hmm.
Hindi nga.
Anong drawing na sa ulong siya sinasabi nyo?
Ayan oh, yan ang bagay sa'yo oh.
Basa!
Eh, naglalaro kayo ng Hindi, Abeng!
Anong ginagawa niyo?
Dito lang! Ha?
Oh, nagkukwentuhan kami.
Kaya tabi ka sa ayos, kalboy! Wala sa ayos.
Wala sa baisok sini.
Oh!
May hawak ako dito na anak, ba't kayo namimintang? Siya ano, Beng? Oh, dalawa, oh!
Stick.
Pakbo!
Kadarating
Si Pakbo!
Ito si... Kaya ito nagpalagay!
<laughs>
Ako ang huling dumating dito.
Si Pakbo may kasalanan.
Basa tuloy si ito kayo.
Sa...
Ayan.
Ano ba pinagagawa ninyo?
Ayan.
Gano kayo, gano kayo, gano kayo.
<laughs>
Gantihan mo sila! Oh!
Itong dalawa nag-aarutan.
Alaw ang pinasa!
Sabi gantihan mo sila eh!
Ayan, nakatakbo na si Kalbo.
Ayos.